Yo, what's up mga kalapatids? Welcome back to another video. At so ayun, bali date ngayon ay, check natin kung anong date, May 4, 2024. So Saturday ngayon. So try natin ma-edit kaagad para at least ma-upload. Makadalawa tayong vlog ngayon, ngayong linggong to. So bali first lap na ng Tagkawayan race. So in-entry natin dun is tatlo. So hindi natin na-entry yung dalawa dahil nagka one eye cold. Pero meron tayong bago dyan sa lahat, meron tayong good news. Bali yung kalapati natin, yung white feather, nanalo siya ng 8 overall OB category, at 5th overall sa off color category. Tapos ang nanalo pa siya ng partaker and then tag team winner. So almost 5K din yung nadali natin, 5K points. Pero yun, parang balik lang din dahil sa nagastos natin at training. Tapos di nakauwi yung isa natin, yung dalawa natin yung nakaraan, yung checkered at yung brown. Yung checkered na hen na finisher siya ng tawag na to, ng Sorsogon. So ilagay natin yung picture. So ayan, ilalagay ko din yan yung picture ng white feather natin. So pinangalanan natin siyang si Trunks dahil sa kulay niya parang medyo may pagka-violet yung sa leeg niya, pagkatapos medyo malakas din na ibon. So yun, siya yung na-entry natin, yung checker na white blight, tapos yung grizzle at yung isang Tagkawayan banded natin, yung almost 3 months per performance na siya, si 3M Boy. Tapos yung grizzle, shout out sa inyo kung anong maganda yung pangalan sa kanya. So try natin bukas, abang naman tayo. Pero yun, update sa mga kalapati natin dito. Check natin mga guys. So yun mga kalapatids. Bali ayan. Yun yung breeder natin dito. Bali ito siya, naka club ring din yan ng 150 days. So ano, ang race niyan is nasa Anini 3 times o 4 times Anini yata yan. Bali race niyan is nasa July, August. Yan. Tapos ito yung pair niya, nilipat na natin para hindi na umitlog. Dahil baka next week lilipat na tayo. Pero yung lock ko dito, dito lang muna. Habang hindi pa natatapos ilipat lahat ng gamit. Pero papatukaan na natin sa mga pinsa natin dito. O papabantayan. Tapos dito mga kalapatids, bali napisa na dito. Dalawa, parang isa pa lang yung napisa. Tapos yung isa, Ito yung tatay ng ni Trunks, yung white light natin. Yan, bali 2K line. Tapos ito X-Mac line. X-Mac line tawag natin dyan dahil pangalan ng may-ari is si Maki. So X-Mac lang <laughs> yung pinapangalan natin. So bali napisa kahapon, tapos bali next week singsingan natin ang Semirara race para sa next year. March pa naman yung race nun, pero nag-early tayo ng breeding para at least makapagpahinga tayo at kung may mag-release ulit ng mga singsing, ma-entry natin. Tapos dito napisa, malaki na yung inakay guys, nasingsingan na natin ng Semirara ring. Dalawa na singsingan natin. Tapos dito napisa din. Ito yung anak ng finisher natin na hen na Sorsogon. So yun, sa kasamang palad di siya nakauwi ng Calbayog Samar. So bali dalawang finisher ng Sorsogon yan. Yan na nakauwi. Tapos dito, update dito sa mga kalapatids, mga kalapati natin. So bali ito yung dinaya natin na entry. So sayang dahil ang finisher din to ng Sorsogon at Calbayog. So dalawang 200 plus distance yung nauwi niya. Kaya lang yan, nagka one eye cold siya. Hindi pa, medyo durog pa yung ibon natin. Yan. Tapos dito, yan, entry natin to kasi banded sana to, kaya lang yan oh. Hindi pa totally recover. Kita mo yung ilong niya, parang mamasa-masa pa kaya sa one eye cold. Yan. Tapos yung isa hindi pa naka-recover din, yung red bar natin. Tapos dito, yan, yung inakay natin, naka 150 days din yan. Tapos ayun, ang Zamboanga. Actually ngayon parang marami silang sakit eh. Yan, nagkabulutong. Tapos ito, parang one eye cold din itong blue bar. Tapos yung isa, one eye cold din yun, yung young bird natin. Yan yung mga update sa ngayon. Bali, isa, yung checker na yun. Ito, may halak din to. Puro yan yung mga sakit nila ngayon. Ayun, bali congratulations sa atin dahil nakadali pa. Bali yung isa pala natin yung checkered, yung puti yung singsing, 1017. So pangalan niya is si Underrated dahil pinapangalan, pero sa susunod pagawa natin ng pigeon ID para at least maganda at remembrance din. So hindi na natin siya ma-release dahil ang tawag nito, medyo na yun, naka one eye cold siya, hindi pa totally recover. Pero yun, nanalo din yan ng Ng super set partaker din niya. Nanalo din niya ng 2v2, tag team 2v2. Bali, pinanalo niya yung white flight, si Trunks. Dalawa sila. Sila lang yung naka-clock. Tapos, nanalo, pang second pala sila sa tag team. Tapos, nanalo din siya ng tag team 3v3. Bali, tatlo sila. Kasama natin si Melborio at yung si Sule. Yung pinanggalingan ng nanay ni Trunks. So, ayun. Bali, kahit pa paano nakasungkit din tayo. Pero ito, try natin itong Tagkawayan kung makasungkit tayo kahit kurot-kurot lang. So, in-entry natin yun. Yung dalawa is sa old bird. Old bird pagkatapos super set, and then off color category. Dahil yung grizzle off color din yan. Tapos yung si Trunks off color din dahil white, tiga-apat-apat. So nasa 8 feathers. So yun na yung standard ngayon dito sa Capiz, yung kung white flight na mga kalapati, dapat walo-walo yung pakpak. It's either kahit hindi siya balance, basta nagwalo. Kahit sa kabila is 6 yung white flight, tapos sa kabilang pakpak is nasa dalawa lang. Overall, kung bilangin ng white flight is nasa 8. So consider siya as off color dahil dati pero nag-e-entry na tig-isa yung white flight. So sinasali lang minsan dahil para at least dumami din yung mga off color. Pero yun na nag-stricto na at tinaasan na yung standard pagdating sa off color. Yun lang yung sa mga white flight. Pero matic na ako mga brown, grizzle, off color na din yun sila. Yun, nakakahinga kahit pa paano mga kalapatids. Yun, bali bukas, first lap na guys, sa Ticao Island. So abang-abang na lang tayo. Siguro hanggang dito na lang video natin mga kalapatids. Kung nagustuhan nyo, paki-like, share, and subscribe. Ingat.